Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel. Nandito na naman ang inyong tinderang vlogger. So ayan nga guys, ano, i-share ko lang po sa inyo guys yung mga napamili na naman namin kahapon guys. Yung mga iba naming pinamili is wala pa talagang nagde-deliver sa amin dito sa store guys. Tulad ng mga delata, mga sabon, at yung iba pa na wala dito sa store namin guys. So ayan, uh, nag-grocery nga po kami kahapon guys, at yun na yung dinamihan naming bilhin kasi yung iba naming paninda dito sa store guys is meron naman ng mga nagde-deliver. So meron ng nagde-deliver dito sa store namin guys ng mga Nestle product guys, ng mga Rebisco, uh, ng mga juices, ng mga Pepsi, at yung iba guys, mga noodles. Ayan, maraming nagde-deliver dito guys. Kaya yung ibang wala na lang na paninda namin, yung kailangan namin bilhin sa malalaking grocery guys. So eto nga, kung makikita nyo dito sa likuran ko guys is marami pa yung mga kahon guys. So ayan, yung iba guys na karton is nabuksan na namin kasi naubos na rin yung stock namin guys. So ipapakita ko sa inyo guys yung mga nabili namin kahapon guys. So ayan, panoorin niyo po sana ang video na ito hanggang sa dulo guys. So ayan, isa pa guys, kaya dinamihan din namin yung mga pinamili namin is uh, hindi na kami gaanong uh, magagastusan sa gasolina guys, kasi magkano na ang gasolina ngayon is napakamahal na, diba? Kaya natutuwa rin ako kasi meron na akong ibang ahente na nagbibigay pa ng mga produkto dito sa store namin guys. Ayan, marami na akong napag-o-orderan, kaya yun talagang wala. Yun lang talaga yung dinamihan ko guys, para nga makatipid din kami sa pagpagasolina ng aming sasakyan guys. So ayan ano, so Eto nga po, yung mga napamili namin, kailangan na naman ayusin ng inyong tindera. Ayun nga guys, ano, ipakita ko na po sa inyo lahat. Ayan, kumuha nga ako ng dalawang box na wawang nakatol guys, kasi yun lang ang mabili dito sa store namin guys. Hindi mabili dito yung Baygon at iba pang mga uh, klase ng katol. Talagang wawang lang guys yung kanilang hinahanap. At kung mapapansin nyo rin guys, kumuha pa ako ng isang box na Kopiko Blanca guys, kahit may stock pa ako kasi uh, mas mabilis maubos guys yung Kopiko Blanca talaga. Yung mga ibang uh, paninda namin dito sa, sa store na mga kape guys is marami naman din nagdi-deliver sa akin ng mga Nescafe at Great Taste nga. Yung Kopiko is wala pa akong ahente guys, kaya dinamihan ko din siyang bilhin. So ayan guys, ano. So ayan, yung nakikita niyo sa likod ko nga is marami na namang aayusin ang inyong tindera. Ayan, i-share ko na naman sa inyo guys ang mga pinamili namin kahapon guys. Ayan, kayo guys, ano yung mga ginagawa nyo para makapag-stock din kayo ng mga paninda nyo guys? Kasi sa panahon ngayon talaga is napakahirap na lumabas-labas. Ayan, mahirap nang mag-grocery kasi alam niyo naman, usong-uso pa rin ang virus. So ayan lang guys, ano, mas maganda talaga kung meron na rin ako mga ahente ng mga iba pa naming produkto dito sa store namin. Kasi yung iba naming paninda talaga guys is meron talagang nagdi-deliver dito guys. Ayan, meron nagdi-deliver ng mga oil dito at yung iba pa namin na paninda guys. So ayan lang po ang mai-share ko ngayon guys, ano, sa araw na ito. At kung hindi pa po sana kayo nakakasubscribe sa aking YouTube channel, sana po mag-subscribe na po kayo para palagi po kayong updated sa mga videos na susunod kong gagawin. So ayan guys, thanks for watching. Bye!